Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ipagluluto ko kayo ng creamy kalderetang kambing. Meron tayong isang kilo or one point five kilo na meat ng kambing. Hugasan ng mabuti at ilagay sa isang malinis na kaserola o di kaya ay pressure cooker para mas mabilis lumambot ito. Maglalagay tayo ng dahon ng tanglad, luya, pampatanggal ng lansa o amoy ng kambing, at maging amoy baka. O, di ba? Dahon ng laurel, bawang, at paminta. Maglagay tayo ng paminta dito para matanggal ang lansa ng ating karne ng kambing. Takpan at pakuluan ng mga twenty minutes para lumambot ang karne. At habang hinihintay natin ang paglambot nito ay ihanda naman natin ang ating mga sangkap, bawang. Magagaya tayo ng limang ipin ng bawang, isang medium size ng sibuyas, hiwain na parang sa bawang din ang slice, depende kung anong slice ang gusto nyong paghiwa. Basta sa akin, ito ang aking style. Maglalagay din tayo ng isang medium size na carrots, hiwain ng kwadrado or ba parang, parang cube siya, or depende ulit kung anong gusto nyong hiwa. Pero sa akin, ito ang the way ng paghihiwa ko ng carrots sa aking creamy kaldereta. Maglalagay din tayo ng patatas. Ayan, mabilisan na lang mga kaibigan kasi mabilis nang lumambot ang ating karne. Ayaw ko pong ma-overcook ang ating karne ng kambing. Maglalagay din tayo ng dalawang medium size or small size ng bell pepper. Pampadagdag din ito ng amoy at nakakabawas sa amoy kambing. Baka sakali magiging amoy baka, di ba lumaki yung kambing. Ayan, ipan-fry lang po natin ang ating carrots. Susunod ay ang patatas. Ah, pan-fry lang para pag niluto natin siya sa ating kaldereta ay hindi yung parang lusak na lusak na siya o di kaya madudurog. Mas maganda yung may nginunguya-nguya pa rin naman tayo mga kaibigan para continuous ang nguya. Parang nagnguya tayong parang kambing, di ba? O maingay lang po ang ating sounds, ang ating whistling pressure cooker.
At ipapan-fry din natin ang ating bell pepper para lumabas na ang kanyang amoy at makakadagdag aroma sa ating creamy kalderetang kambing. Sandali lang po ang pagpapan-fry natin sa kanya para hindi naman siya masunog. Mabilisan lang po yan. At ayan nga, pagkatapos ng twenty minutes o gawin natin twenty-five minutes ay malambot na po ang ating karne ng kambing. Siyempre, tanggalin natin ang dahon ng tanglad at i-drain po natin ang ating karne. Huwag niyong itapon ang sauce niya o yung tubig na na-produce niya kasi gagamitin natin yan mamaya sa ating pagluluto dito. Ah, ganito lang dapat kalambot ang ating kambing para hindi naman masyadong madudurog. Maggisa tayo ng sibuyas. Ah, lutuin lang natin ito ng mabuti. Huwag namang masyado, sakto lang. Mas maganda yung mga lahat ng bagay ay sakto-sakto lang. At ilagay na rin natin ang ating bawang. At ngayon ay ilagay na rin natin ang ating pinalambot na karne ng kambing. Haluin lang natin para mai-mix siya sa sibuyas at bawang. Ayan, halo-halo lang at ilagay na rin natin ang mga luto nating mga gulay. Kunting pakulo na lang to mga kaibigan. Mabilis na lang itong maluto. Idagdag na rin natin ulit yung tubig doon sa pinagpakuluan natin siya. At pwede rin tayong magdagdag pa ng ah, isang basong tubig kaya o di kalahati lang, depende kung gaano kasabaw ang gusto nyo. Pero ako ay gusto ko lang yung konti lang. Takpan at pakuluin sandali. At pagkatapos lang nga ng limang minuto, ilagay na rin natin ang ating green peas at garbanzos. Wala ako ngayong pinya, mga kaibigan, nakalimutan ko. Pero yung iba naglalagay ng pinya. Pero okay pa rin naman kahit wala tayong pinya. Uh, kasi nakalimutan ko nga lang pong bumili. Maglagay din tayo ng tomato sauce. O kung gusto nyo rin, maglagay pa kayo ng tomato paste. Pero sa akin, okay na yung tomato sauce.
Haluin nating mabuti ang ating niluluto para mai-incorporate lahat ng sahog nito.
Where's the salt?
At huwag rin kalimutang maglagay ng uh, one teaspoonful ng asin. Haluin lang po natin mabuti para yung asin ay kumalat sa buong nating niluluto, hindi lang sa isang part para um, pantay-pantay ang lasa nito, mga kaibigan. Huwag na tayong maglalagay ng paminta kasi naglagay na tayo kanina. Ah, tama na yun para sa akin. Pero kung gusto nyo pa, oh, pwede rin po kayong magdagdag. Takpan lang ito at pakuluin lang ng isang minuto. Sa puntong ito, magdadagdag ako ng kalahati ng baso ng tubig kasi nakita ko um, medyo dry siya. So, kailangan din naman konting may sauce. Kaya nagdagdag tayo ng kalahating baso ng tubig. Depende nga sa kung anong gusto nyo, kung mas masabaw siya o sa hindi. Sa akin kasi gusto ko yung malapot-lapot yung sabaw. At maglagay na rin tayo ng liver spread. Sa iba, hindi sila naglalagay ng, ng liver spread. Pero ako maglalagay ako ng liver spread. Dalawang tablespoon ng peanut butter. Hindi siya magiging kaldereta kung wala yung mga pampalasang ito. Kasi ito yung nagla-, nagbibigay lasang kaldereta sa ating niluluto, mga kaibigan. Ah, pag wala itong mga to ay hindi siya magiging kaldereta. Ah, para magkaroon ng ibang kick naman ng ating kaldereta, ay maglalagay ako ng oyster sauce. Dalawang tablespoon lang naman, mga kaibigan. Magdadagdag linamnam sa ating niluluto. Takpan lang ng mga ilang minuto pa. At sa puntong ito ay ilalagay na natin ang ating twist, ang ating all-purpose cream pagbibigay ng lasang creaminess sa ating recipe sa araw na ito. Ah, lagyan lang ng kalahati ng ah, isang pack, yung maliit lang, mga anong grams ba yun basta. Tas ihalo lang siya ng mabuti para maging pantay-pantay ang lasa ng ating ah, kalderetang kambing. At ito na nga mga kaibigan, ang aking twist sa ating kalderetang kambing, creamy kalderetang kambing.
Okay na. Let's serve.
At ito na po ang ating creamy kalderetang kambing. Meron akong lemon juice at white rice. Ako muna po yung unang tikim para sa aking pinaghirapan, di ba mga kaibigan?
At titikman natin ngayon ang ating recipe, creamy kaldereta. Siyempre, ako muna yung unang titikim, no?
Hello, ito na yung ating creamy kaldereta. Mmm! Mapapa-me ka talaga. Siyempre, tatawagin ko na sila kakain kasi tapos na akong nag-vlog. Thank you for watching. Mm. Mm. Sarap! Mm. Masarap tong lemon, pampatanggal ng umay. Bye! Tapos akong kumain at mag-video ng aking... Ang ingay naman na kausap namin sa cellphone, mga kaibigan. Ngayon ay titikman naman ng aking mga kababayan, <laughs> kabahay ang... O, ano masasabi mo, sir? <laughs> Ikaw nga. <laughs> Ay, ikaw nga, Justin. Ano masasabi mo? <laughs>
Thank you sa panonood hanggang sa muli nating pagkikita. Bye-bye!